Ang isang bagay na nakakabasag sa puso ng isang Leo at hinding-hindi nila aaminin. Sinasabi nila na ang mga Leo ay malakas, masigasig, at hindi mapipigilan, ngunit kahit ang pinakamalalakas na puso ay may hangganan. Isipin ang isang taong nagbibigay ng lahat, katapatan, pagmamahal, proteksyon, at walang katapusang pag-aalaga, subalit hindi pinapansin, sinasamantala, o hindi pinahahalagahan. Ang tahimik na sakit na iyon ay unti-unting naiipon sa loob, nakatago sa likod ng mga ngiti, alindog, at pride. Walang nakakaalam sa mga bitak na unti-unting nabubuo, walang nakapapansin sa tahimik na pagdurusa, hanggang sa dumating ang araw na ang pusong nagmahal ng labis ay tuluyan ng mabasag. At narito ang nakakalungkot na katotohanan, ang isang Leo ay hinding-hindi aaminin ito. Hindi sila iiyak sa harap mo, hindi hihingi ng pangunawa, at hindi ipapakita ang lalim ng sakit na kumakain sa kanila mula sa loob. Ngunit kapag nangyari ito, lahat ay nagbabago. Nawala ang init, nasira ang tiwala, at ang pag-ibig na nagliyab tulad ng apoy ay naglalaho, tahimik, magpakailanman. Ngayon, tatalakayin natin ang isang bagay na tunay na nakakasira sa puso ng isang Leo. Madalas nakikita ang mga Leo bilang tiwala sa sarili, matapang, at hindi matitinag, ngunit sa likod ng kanilang masigasig na panlabas ay may pusong malalim ang nararamdaman, labis ang pagmamahal, at walang sawang nagsasakripisyo. Nagbibigay sila ng hindi umaasa ng kapalit, nagpoprotekta ng walang pag-aalinlangan, at nagniningning hindi para sa kanilang sarili, kundi para sa mga taong mahal nila. Ngunit ang kanilang pinakamalaking lakas, katapatan at pagmamahal, ay maaari ring maging kanilang pinakamalalim na kahinaan, dahil kapag ang isang taong pinagkakatiwalaan nila, ang taong binibigyan nila ng lahat, ay nagsimulang hindi pahalagahan sila, mas masakit ito kaysa sa kayang ipahayag ng salita. Hindi tulad ng iba, bihirang umaral o umiyak ang isang Leo. Itinatago nila ang kanilang sakit, ngumiti sa kabila ng hirap, at nagpapanggap na ayos lang ang lahat. Ngunit bawat hindi pinahahalagahang kilos, bawat pinabayaan na pagsisikap, ay unti-unting sumisira sa kanilang makapangyarihang puso. At kapag tuluyan ng nabasag, nag-iwan ito ng katahimikan na mas malakas ang alingawngaw kaysa sa anumang pagtatalo o argumento. Ang mga Leo ay higit pa sa kanilang masigasig na personalidad. Sa mundo, sila ay nakikita bilang malakas, tiwala sa sarili, at hindi matitinag, tulad ng araw na laging nagniningning at maliwanag. Ngunit sa likod ng matapang na anyo na iyon ay may pusong nakadarama ng lahat ng malalim. Ang pagmamahal ng isang Leo ay hindi basta-basta, ito ay lubos, mapagbigay, at matatag. Kapag nagmamalasakit sila, nagbibigay sila ng buong puso, pinoprotektahan ang mga taong mahal nila ng may matinding katapatan na kakaunti lamang ang makakaunawa.
Namumuhay sila sa koneksyon, sa pagiging nakikita, at sa kaalaman na pinahahalagahan ang kanilang mga pagsisikap. Ngunit sa kabila ng kanilang lakas, napakasensitibo ng mga Leo. Ang pride at dignidad ang pumipigil sa kanila na aminin kapag nasasaktan, at itinago nila ang kanilang kahinaan sa likod ng init ng puso, tawanan, at alindog. Madali silang nagpapatawad, ngunit bawat pagtataksil, bawat maliit na pagkukulang, bawat hindi pinapansin na pagsisikap ay nag-iwan ng marka. Kayang tiisin ng isang Leo ang maraming bagay, ngunit hindi nila kayang tiisin na hindi pahalagahan. Ang kanilang pagmamahal ay isang kayamanan, hindi isang bagay na basta ipinagpapalit, at kapag nabigo ang isang tao na makita ito, ang sakit ay tahimik ngunit malalim. Maaaring nakikita ng mundo ang isang makinang at makapangyarihang tao, ngunit tanging ang pinakamalalapit lamang ang makadarama ng lalim ng damdaming nakatago sa ilalim. Ang mga Leo ay hindi lamang nagsasabi na mahal nila ang isang tao, ipinapakita nila ito sa mga paraan na nag-iwan ng pangmatagalang epekto, madalas na hindi napapansin ng iba ang lalim sa likod ng bawat kilos. Kapag nagmamahal ang isang Leo, ibinubuhos nila ang buong puso sa bawat aksyon, bawat salita, bawat sandali. Napapansin nila ang maliliit na bagay, ang paborito mong kape, ang kantang nagpapangiti sa iyo, ang pinakamaliit na detalye na maaaring hindi pansinin ng iba. Pinoprotektahan nila ng buong tapang, parang kalasag sa harap ng hirap ng buhay, handang lumaban para sa mga mahal nila kahit na may kapalit na sakripisyo. Ang kanilang pagmamahal ay matapang ngunit mahinahon, masigasig ngunit matiisin. Naglalaan ang isang Leo ng oras, enerhiya, at damdamin ng hindi nagbibilang, umaasa lamang ng pagkilala at pagpapahalaga bilang kapalit. Ipinagdiriwang nila ang iyong mga tagumpay na parang kanila rin at nagbibigay ng aliw sa paraang pakiramdam mo ay nasa bahay ka. Ngunit may isang tahimik na trahedya sa kanilang pagmamahal, dahil ito ay napakamapagbigay, napakamakabuluhan, maaari itong hindi mapansin, balewalain, o abusuhin. At kapag nangyari iyon, ang parehong pusong naglalabas ng init ay unti-unting nararamdaman ang sakit ng katahimikan at pagpapabaya. Para sa isang Leo, ang pagmamahal ay hindi laro, ito ay sagrado. At kapag hindi ito pinapahalagahan, ang sakit ay hindi sumasabog sa galit, nananatili ito ng tahimik, hindi nakikita, unti-unting binabasag ang pusong minsang nagbigay ng lahat. Palaging alam ni Sofia na si Leon ay isang taong pambihira. Mula sa unang pagkakataon na nagkita sila, ramdam na agad niya ang kakaibang alindog ng lalaki, mainit, tiwala sa sarili, at hindi mapigilan ang kanyang presensya. Si Leon ay isang Leo sa lahat ng aspeto. Proud, tapat, at masigasig. Tumatawa siya ng may liwanag na kayang magpasaya ng kahit anong silid, at sa likod ng kanyang kumpiyansang anyo, may pusong nagmamahal ng higit pa sa kayang isipin ng karamihan.
Para sa kanya, ang pagmamahal ay hindi lamang salita, ito ay gawa, sakripisyo, at walang hanggang debosyon. Sa simula, ang kanilang relasyon ay lahat ng inaasahan ni Sofia. Naaalala ni Leon ang bawat kaarawan, bawat maliit na tagumpay, bawat munting alalahanin na bumibigat sa kanyang puso. Ipinagdiriwang niya ang kanyang mga nagawa na parang kanya rin, at nagbibigay aliw sa kanya sa mga sandaling tila hindi matiis ang buhay. Nagbibigay siya ng walang alinlangan, laging inuuna ang kaligayahan ni Sofia kaysa sa sarili, at hindi humihingi ng marami bilang kapalit. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimulang lumitaw ang maliliit na bitak. Abala sa sariling buhay, unti-unting hindi na napapansin ni Sofia ang maliliit na kilos na dati nagdudulot ng init sa kanyang puso. Gumugugol si Leon ng oras sa pagpaplano ng mga sorpresa, pagsuporta sa kanyang mga pangarap, at tahimik na pagharap sa kanyang sariling alalahanin, ngunit unti-unti nang naging karaniwan sa kanya ang kanyang dedikasyon. Bihira nang marinig ang mga mensahe ng pasasalamat. Unti-unting naglaho ang mga ngiti ng pagkilala. At gayunpaman, walang sinabi si Leon. Itinatago niya ang dahan-dahang sakit sa likod ng kanyang kilalang alindog at tawanan, ayaw magmukhang nangangailangan, ayaw magpakita ng kahinaan. Nagsimula ito sa maliliit na sandali, isang kinanselang date dito, isang nakalimutang pangako doon, ngunit bawat isa ay nag-iwan ng mas malalim na sugat. Nananatili si Leon sa gabi, inuulit ang mga alaala sa isip, iniisip kung kailan siya naging hindi nakikita ng taong pinakamamahal niya. Ibinigay niya ang lahat sa kanya, ngunit ang pagkilala na dati natatanggap niya ay tahimik na naglaho. Hindi dahil malupit si Sofia, hindi lang niya napagtanto ang lalim ng pagmamahal ni Leon. Pumigil ang pride ni Leon sa kanya upang harapin siya. Naniniwala siyang sapat na ang pagmamahal, na ang kanyang mga kilos ay magsasalita ng mas malakas kaysa sa salita. Ngunit kahit ang pinakamalalakas na puso ay hindi kayang tiisin ang pagiging hindi pinahahalagahan ng walang hanggan. Ang tawanan na dati pumupuno sa kanilang tahanan ay unti-unting nabawasan. Ang init sa kanyang mga mata ay napadilim. Mahal pa rin niya, pinoprotektahan pa rin, nagbibigay pa rin, ngunit ang spark, ang apoy na nagtatakda sa kanya, ay nagsimulang manghina sa ilalim ng bigat ng tahimik na pagpapabaya. Isang gabi, pagkatapos ng isa pang araw na hindi napansin ang kanyang mga pagsisikap, tahimik na umalis si Leon. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nakipagtalo. Tahimik siyang naglakad palayo, iniwan ang lahat ng naibuhos niya sa kanilang buhay. Ang walang laman na apartment ay umalingawngaw sa mga alaala ng kanyang debosyon, mga sorpresa sa hapunan, mga handwritten na tala, ang di mabilang na maliliit na kilos na dati nagpaparamdam kay Sofia ng pagmamahal. Napansin niya lamang ang pagkawala niya kinabukasan, nang nawala ang tawanan at ang katahimikan ay nakakabingi. Doon niya naunawaan kung ano ang nawala sa kanya.
Mas matindi ang tama sa damdamin kaysa sa anumang naranasan niya. Ang Leo na minahal niya, na nagbigay ng lahat ng hindi nagrereklamo, ay wala na, hindi dahil tumigil siya sa pagmamalasakit, kundi dahil tuluyan nang naabot ng kanyang puso ang hangganan nito. Ang pride, dignidad, at hindi matitinag na katapatan ni Leon ang tahimik na nagtulak sa kanya upang umalis, dala ang kanyang pagmamahal. Upo si Sofia sa katahimikan, inaalala ang di mabilang na sandali na hindi niya pinahalagahan. Bawat nakalimutang papuri, bawat hindi kinikilalang pagsisikap, bawat maliit na kilos na hindi niya pinansin ay ngayoy sumisigaw sa kanyang isipan. Naunawaan niya ng huli na para sa isang Leo, sagrado ang pagmamahal, at kapag hindi ito pinapahalagahan, hindi ito mapipilitang manatili. Ang puso ni Leon, na minsang nagliyab tulad ng araw, ay tahimik na napadilim, nag-iwan ng katahimikan na mas mabigat kaysa sa anumang pagtatalo. Sa mga sumunod na araw, hindi nakipag-ugnayan si Leon. Hindi siya humingi. Hindi siya nagpaliwanag. Hayaan lamang niyang magsalita ang katahimikan para sa kanya. At napagtanto ni Sofia na minsan, ang pinakamalalakas na heartbreak ay yaong hindi inaamin. Ibinigay ni Leon ang lahat ng kaya niya, at ang isang bagay na nagbasag sa kanya ay hindi pagtataksil, hindi kasinungalingan, kundi isang bagay na mas simple ngunit mas masakit, ang hindi pagpapahalaga mula sa taong pinakamamahal niya. Sa karanasang ito, isang katotohanan ang naging malinaw: ang puso ng isang Leo ay matindi, mapagmahal, at walang sawang nagbibigay, ngunit hindi ito walang hanggan. Kapag hindi pinapansin ang kanilang pagmamahal, kapag hindi pinapahalagahan ang kanilang pagsisikap, ang apoy sa loob nila ay hindi sumasabog sa galit, unti-unti itong napapawi, tahimik, nag-iwan ng puwang na hindi mapupunan. At para kay Leon, ang pride na laging nagprotekta sa kanya ang tinitiyak din na walang makakakita kailanman ng buong lalim ng kanyang pagkabasag ng puso. Kung may isang bagay na tunay na nakakabasag sa puso ng isang Leo, ito ay ang hindi pagpapahalaga sa kanya. Ang lahat ng iba pa, pagtataksil, pagkabigo, o kahit kamalian, ay kayang harapin gamit ang pride, tapang, o pagpapatawad. Ngunit kapag ang kanilang pagmamahal, katapatan, at walang katapusang pagsisikap ay binabalewala o hindi pinahahalagahan, mas malalim ang sakit kaysa sa kayang ipahayag ng salita. Ang isang Leo ay nagbibigay ng malaya, walang kondisyon, ibinubuhos ang puso sa bawat kilos, bawat salita, bawat sandali. Ngunit hindi sila humihingi ng atensyon o papuri. Hindi nila kailangan ng patuloy na katiyakan. Ang nais nila ay simpleng pagkilala, ang tahimik na pagkakaunawa na mahalaga ang kanilang pagmamahal. Kapag nawala ang pagkilalang iyon, tahimik na nabubuo ang sugat. Hindi ito nakikita ng mundo dahil bihira magreklamo o umiyak ang isang Leo. Ngumiti sila, magbiro, patuloy na nagbibigay, ngunit sa loob, lumalaki ang sakit. Unti-unting napapawi ang init sa kanilang puso, napapalitan ng tahimik na kawalan.
Ang tiwala nila na dati matatag ay nagsimulang umatras. At ang pride nila, na palaging naging kalasag nila, ang tinitiyak na walang makakakita kailanman sa lalim ng kanilang pagkabasag ng puso. Ang hindi pagpapahalaga ay hindi lamang tungkol sa hindi pansinin ang maliliit na kilos, ito ay tungkol sa hindi pagtanaw sa tunay na halaga ng pagmamahal ng isang Leo. Bawat hindi kinikilalang pagsisikap, bawat napabayaang sakripisyo, bawat sandali na sila'y pakiramdam na hindi nakikita ay unti-unting sumisira sa pusong nagbibigay ng lahat ng hindi humihingi ng marami. At kapag tuluyang nabasag ang pusong iyon, ito ay nagaganap ng tahimik, nag-iwan ng puwang na walang pasensya, paumanhin, o pagsisisi ang kayang punan. Itinuturo ng kwento ni Leon ang isang katotohanan na madalas hindi napapansin: ang pagmamahal ng isang Leo ay isang kayamanan, hindi isang garantiya. Nagbibigay sila ng buong puso, walang alinlangan, at hindi umaasa ng marami bilang kapalit, ngunit ang ganitong pagiging mapagbigay ang nagiging dahilan ng kanilang kahinaan. Kapag binabalewala ang kanilang debosyon, kapag hindi pinapahalagahan ang kanilang mga pagsisikap, ang heartbreak na nararanasan nila ay tahimik ngunit malalim. Simple, ngunit makapangyarihan ang aral: huwag kailanman balewalain ang isang Leo. Pansinin ang maliliit na bagay na kanilang ginagawa. Kilalanin ang mga sakripisyo, ang suporta sa gabi, ang walang katapusang pasensya. Pahalagahan ang kanilang katapatan at walang hanggang dedikasyon. Ang kanilang pagmamahal ay hindi basta-basta, ito ay bihira, sinasadya, at lubos na nakakaubos. Pangasiwaan ito ng maingat, at ito ay magliliwanag ng higit sa kahit ano sa iyong buhay. Kapag hindi ito pinahalagahan, maaaring hindi mo lang mawala ang isang kapareha, kundi isang kaluluwang buong ibinigay ng tahimik, may pride, at walang reklamo. Hindi mapipilit ang puso ng isang Leo na manatili kung hindi ito pinahahalagahan. Pinoprotektahan man ng kanilang pride, tinitiyak din nito na kapag naabot ang hangganan, ang pagkawala ay permanente. Pahalagahan ang mga Leo sa iyong buhay. Ipagpasalamat ang pagmamahal na kanilang ibinibigay ng tahimik, matindi, at buong puso, dahil kapag nawala na ito, maaaring hindi na ito bumalik. Kung may Leo sa iyong buhay, huwag maghintay hanggang huli bago mapansin ang kanilang puso. Ang kanilang pagmamahal ay isang tahimik na apoy, naglalagablab kahit tila kalmado sa ibabaw. Ibinibigay nila ang lahat, katapatan, pagsisikap, proteksyon, at passion, madalas nang hindi humihingi ng marami bilang kapalit. Ngunit hindi ibig sabihin nito na hindi mababasag ang kanilang puso. Ang pagiging hindi pinapahalagahan ay unti-unting sumisira sa pinakamalakas na kaluluwa, nag-iwan ng kawalan kung saan dati may init at pagmamahal. Bihirang magreklamo ang mga Leo, bihirang umiyak, at bihirang aminin kapag nasasaktan. Pinoprotektahan sila ng kanilang pride, ngunit itinago rin nito ang lalim ng kanilang sakit. Kapag ang isang Leo ay tuluyan ng umalis, hindi ito dahil sa galit, kundi dahil sa pagpapahalaga sa sarili.
Ang apoy na minsang nagbigay liwanag sa iyong buhay ay tahimik na napapawi, nag-iwan ng katahimikan na hindi mapupunan. Pansinin ang mga Leo sa paligid mo. Pahalagahan ang kanilang pagmamahal, igalang ang kanilang katapatan, at huwag kailanman balewalain ang kanilang puso. Dahil kapag ang puso ng isang Leo ay tahimik na nasaktan, maaaring hindi na ito muling magliwanag ng parehong paraan. Kilala mo ba ang isang Leo na tahimik na nagbibigay ng lahat, ngunit hindi humihingi ng kapalit? Itag sila, pahalagahan sila, at ipaalam na mahalaga ang kanilang pagmamahal. Minsan, ang mga tahimik na puso ang may pinakamalalim na apoy, at ang iyong pagkilala ang maaaring maging dahilan kung mararamdaman nila na nakikita sila o unti-unting nasasaktan sa katahimikan.